Nag-match sa DNA ng inarestong Pinay ang DNA na nakita sa murder weapon na ginamit umano sa pagpatay sa mag-asawa sa Tokyo, Japan. Yan ang impormasyon mula sa Tokyo Police na nakarating sa ating Department of Foreign Affairs. Sa ngayon, nananatili sa detention facility sa Tokyo ang Pinay kasama ang isa pang Pinoy na iniimbestigahan din sa krimen. Bago matapos ang buwan, inaasahang maglalabas ng desisyon kung may sapat bang ebidensya na sampahan ng reklamong murder ang dalawang Pilipino. Nauna na silang inimbestigahan para sa umano'y pag-abandona o pag-iwan nila sa nakita nilang bangkay ng mag-asawa. Krimen po yan sa Japan. Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.